Hello! Good morning, may buntag ka tanan. Los Visayas, Mindanao. Ah, uh, it, naanapod ta dire sa atong share our blessings sa ato ni Bay. Congrats pala kahapon, no? mga nakadaok. So, karon October 22, 2024. Akong pasyur karon is 2 and four. So, ang pairing na ako karoon sa 2 is 2, 3, 2, 4, 2, and 2, 7. So, doon na na isa. siya ha? 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 5. 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 7 2, ang double ani ha ano, Like for example 2, 2, 3 2, 3, 3 Ayan 2, 4, 2, 2, 4 2, 4, 255 5, 5, 2, So, ang dili-double na ano siya? Kining sa 23, 3, 325, 732, 324. 3, 4. So, sa 2, 4 na pod 8, 842, 942, 412, 624, 724. Sa 2, 5 na po, isa lang na ako, 952. So sa 27 na pod, 728 and then 729. So sa diri na pod sa 4, ang pairing na ko is 43, 45, 46, 4 and 7. Dire nato kuhaon ang double ha. So sa 43 na pod, 734, 534, 634. Sa 45, 945, 954. Sa 46674. Sa 4 Sa 3D. And then, STL ni ha. STL. Then, 3D. Target. Then, rumble. So kung ako mo mo ako ay inyong anon kining dunay mga mga underline mo na ako mga favorite kining na ay mga underline so upat lang ni na underline 1 2 3 4, 5, 6, and 7. Pito, di ay ni So, kung ako ay mano, i-target ra nato. Pero ang ano na ako, ani, ang tumoy, ang tumoy, tumoy rago na siya. Ha? Sa aming 2-3, 3 So, ang ano ni 2-3-8. Ay, yun, ana. So, dili na ako itas on. Good luck, kaninyo tanan, o happy. Ay, di ay, mag lang ko. So, sa next, ani, maghatag na ko ninyo, ingon alang na, ang ako mga pasyor na ko, Ah, maghatag lang ko ninyo o number sa akong cellphone. Dihara ninyo itawag kung kinsay interesado makakuha sa akong best na akong number. Pagkakaroon, maragay akong ihatag ninyo taran. Okay? Bye-bye!